Oh, ano na? Pambatang libro ito ni V P Sara pero sobrang daming matandang trapong politiko na ang nabigyan ng leksyon. Gusto mo bang malaman kung bakit? Una, wala raw puno ng banahaw. Kitang-kita naman kahit mag-Google search ka pa, may puno talaga ng banahaw. Ano ba yan? Nabahaw na ba mga utak nila? Pangalawa, si Kwago raw sa butas at ilalim ng lupa nakatira, sabi pa raw ng mga eksperto. Ay ay ay, ay, di nga. Absent ka sa science and biology subject, no. Pangatlo, yung illustration daw hindi maganda, di raw okay sa mga bata. What? Kung yan di okay, eh paano na lang yung mga libro na guhit lapis lang mga drawings at walang kulay? Ano ba naman yan, kuya? Ganito na lang, pumila kayo sa pangunguna ni Risa Hontiveros at pagtatampalin natin mga pagmumukha ninyo ng librong yan para matauhan kayo. Puro kayo batikos at puna, lumilitaw tuloy ang kauboban nyo. Kapirasong papel lang yang pinagtatalunan nyo. Ang hihilig nyo kasing pumapel, mga barado naman brain cells nyo.